Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito? Hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip ko rin po. Kasi nga, gumawa nga ho kami ng flood control eh.
Bakit ka nagbayad ng hindi
Hindi lang ho na kompleto eh. Ang masama, hindi kami gumawa. Gumawa po kami.
Gag. Flood control ba yan? Flood control ba yan? Flood control ba yan? Tapos ba yan? 100 milyon ginastos nyo dyan? Binayaran nyo, <laughs> hindi tapos yan?
Pinasusumite ni Magalong lahat ng dokumento kaugnay ng proyekto sa CIDG Davao Occidental.
Gusto ko rin maging honest sa'yo.
Oo, ganun, ganun po.
Gusto mo maging honest ako sa'yo?
Ano po?
Papakulong kita.
Wala naman po ako magagawa kung ganyan po.
Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala ring mangyayari, tama?
Tama po. Tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po, Mr. Chairman.
Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng PCMO?
Opo, ito po ang project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways.
Alam po niyo yung MYPS?
Ano yung MYPS? Hindi ko alam. Ito po yung, ngayon ko lang po na-encounter, pasensya na po, Mr. Chairman, pero sinabi po ng year programming.
Multi-year project Scheduling.
Yes, ito po yung pag si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period po.
Alam po niyo yung Survey 123?
Ano yun? Hindi ko alam. Aalamin ko po, Mr.
Alam po niyo yung RBIA?
Chairman. Hindi ko po alam. Aalamin ko po.
Alam po niyo yung SDM4?
Hindi din po. Hindi ko din po alam yun.
Ang problema po kasi, ito yung mga sistemang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
Agree po ako, pero sana po kumakulong po natin itong mga sapsap, eh sana po eh malaman din po natin kung sino yung mga nasa taas.
Hindi po yun ang layunin ng kumiting ito. Hindi sapsap, hindi butete ang aming hinahanap.
Agree po.
Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan.
Agree po, Mr. Chairman.
Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung MYPS?
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang kumiting ito ay na-mislead. Alam po niyo kung bakit?
Po, Mr. Chairman.
Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, ako lamang po nakakita na ng halos 14 na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo.
Ito.
Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang 15 proyekto na mali ang coordinates.
Posible po yung sinasabi ninyo, Mr. Chairman, na may maling coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin, Mr.
Yung sumbong sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po riyan halos 100 o 1,000 proyekto mali ang coordinates.
Chairman.
Ibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo?
Naniniwala po ako. Kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistemang ito.
Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo?
Opo, Mr. Chairman.
Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Usec Cabral. Alam po ba ninyo na si Usec Cabral ay nag-text kay Senator Sotto?
Opo, nakita ko po yung privilege speech po ni Senator Lacson na pinakita yung text message.
Concentrate po tayo sa text niya kay Senator Sotto.